Ricci Rivero nakatanggap ng pambabanta upang ipatumba ang kanyang pamilya at maging siya. Hindi pinalampas sa controversial PBA player na si Ricci Rivero ang naging komento sa kanya ng isang basher na kung saan sinasabing sana umano'y kunin ang kanyang pamilya at maging siya ng Panginoon. Ipinost nga ni Ricci Rivero ang komento ng isang netizens bilang isang resibo na kung saan hinihiling nito na mawala na ang kanyang pamilya. Narito nga ang nasabing post. Aniya, "Itong pamilya ni Ricci Rivero, dinadamay pa si God sa mga pinagsasabi nila. Kunin mo na nga sila, God, para matahimik na mga yan." Dinugtungan pa nga ito ng ilang komento. Aniya, "Lagi yan dito sa amin sa Los Baños. Ano gusto mo gawin ko? Pag-untugin mo B ng matauhan. Ha ha ha." Ang tinutukoy nga ng nasabing netizens ay ang naging pahayag ng ina nga ni Ricci Rivero na may kaugnayan nga sa hiwalayan nila ni Andrea Brillantes. Ayon pa nga sa ina ni Ricci Rivero na si Abigail Rivero, wala umano raw na loko o nanloko sa pagitan ng relasyon ni Ricci Rivero at Andrea. Giit pa nga nito, talagang tatapusin umano ni Lord ang isang relasyon kapag toxic na ito. Narito nga ang pahayag ng nanay ni Ricci Rivero. Aniya, "Walang niloko at walang naloko. Sadyang hindi lang sila ang magustong magkatuluyan ng tadhana. God will end a relationship if it's toxic. God wants you to remove yourself from these situations. God will even help you set up an unthinkable escape. Just learn to listen." Samantala, pumalag nga si Ricci Rivero sa sinabi ng isang netizens na aniya ay isang magna cum laude sa PUP. Sa kanyang Facebook post, sinabi nga ni Ricci Rivero sa isang netizens na mag-reflect dahil labis na umano itong namamangha sa mga issue at sa showbiz o tungkol sa mga artista. Narito nga ang buwelta ni Ricci Rivero. Aniya, "If you think wishing death for my family makes you noble, I think your fascination with show business needs some serious reflection, Mr. Magna Cum Laude of PUP." Samantala, hindi ito ang unang beses na pumatol si Ricci Rivero sa isang basher. Kamakailan lang ay sinagot ni Ricci Rivero ang netizens na sinabihan siyang maglaba na lamang at huwag na umanong manood ng laro ng kanyang dating team ng UP Fighting Maroons. Narito nga ang saad pa ng netizens. Aniya, "Maglaba ka na lang please. Huwag ka na manood ng UP Games at Ricci Rivero." Kaya naman, tinawag nga ni Ricci Rivero na bida-bida ang netizen. Pahayag pa niya, "Ah, wala pumapansin sa'yo sa bahay. Kaya dito ka hahanap ng papansin.
LOL, as bida-bida. Kung matatandaan na nag-umpisa ang katakot-takot na pambabatikos kay Ricci Rivero simula na maghiwalay sila ng kanyang dating girlfriend na si Andrea Brillantes. Lalo nga tumindi ang pambabatikos sa kanya matapos niyang aminin sa publiko ang kanyang relasyon kay Laguna Councilor Leren Mae Bautista na di umano'y ilang buwan pa nila itong tinanggi sa publiko.